Hello mga ka-idol, crab at dila ng pato yan mga ka-idol. Ayan. At syempre ang ating asparagus. Ayan ang gulay natin mga ka-idol. At nandyan na rin ang ating bawang at saka luya. Syempre lagi natin yan igisa-gisa muna at hanggang sa magiging brown. So ayan no mga ka-idol. Gisa-gisa lang at ilunod na natin ang ating dila ng pato. Ayan. Gisa-gisa rin ang ating dila ng pato. Ayan. Yung pato na pala yan is templado na mga ka-idol. So binili na yan na templado na nasa plastic. Ayan no. At saka hindi na yan masyadong ah, hilaw. Kasi half cook na yan mga ka-idols. Kaya mabilis lang maluto. At syempre atin na pong lalagyan ng tubig ng konti lang at takpan. At ayan na nga, after three minutes mga ka-idols, ilunod na natin yung ating asparagus. Ayan, nakalunod na, nakalagay na mga ka-idols. At yummy yummy na yan. At syempre, konting-konting halo. Ayan mga ka-idols, no? Halo-halo hanggang sa, uh, ayan, lagyan mo lang yan ng uh, timplang oyster. Ayan mga ka-idols, at takpan natin ulit. Ayan, five minutes. Ayan, luto na ang ating asparagus mga ka-idols. At ayan, lutong-luto na yan. Pwede na natin kainin yan at ilagay sa plato. Thank you for watching. Bye-bye.